Kinatuwa ni Jeneline Magsaysay ang pagkakabasura sa kaso laban sa anak niyang si Gail Bautista. Pero ang kasintahan ng pinaslang na si Ramgen Revilla na siyang nagsampa ng kaso, aapela. Nakatutok si Lei Alviz.
Nakahinga raw ng maluwag si Jeneline Magsaysay nang i-dismiss ng Parañaque City Prosecutor's Office ang reklamong murder at attempted murder laban sa anak niyang si Gail Bautista Furuyama at asawa nitong si Hiro. Si Janelle Manahan, girlfriend ng kanyang anak na pinaslang na si Ramgen Revilla, ang nagsampa ng kaso. Ang anak daw na si Gail at asawang Hapon umalis na rin ng bansa.
Decision yun ng biyanan ko, no? Kasi parang they wanted to start their family anew. That's it.
Pero kabaligtaran daw ang nararamdaman niya para kay Ramon Joseph o RJ, ang anak na nakakulong pa rin sa Parañaque City Jail at itinuturong mastermind sa pagpatay sa kanyang kuya na si Ramgen Revilla.
Gusto ko rin ipaalala sa tao na nung hinusgahan at ikinulong ang aking anak na si Joseph, it took only mga 2 days. Tapos sabi, case closed. And this time, napatunayan namin na dumaan talaga kami sa tamang proseso. So yung victory na ito is talagang deserving lang kami na para mapatunayan na talagang walang kinalaman nga ang mga bata.
Pero di raw sumusuko si Janelle para panagutin din si Gail. Maghahain daw sila ng petition for review sa DOJ.
Nagtanong-tanong din ako din sa mga common friends namin. Na-confirm ko na lahat, lahat ng sinabi nila before, during, and after, hindi totoo. So, mas lumakas yung, ang tawag dito, yung paniniwala ko na sila talaga.
With all due respect, malinaw na meron kasi ang testimonya na mismo ng mga kapwa nila akusado, particularly si Glaiza Visda, ang nagpangalan sa isang buntis na maputi na napag-alaman niya na si Gail Furuyama, eh kasamang nagplano at in fact pinagalitan nga daw sila nung mga unang attempt na hindi natuloy ang pagpatay kay Ramgen.
Bumisita rin sa Department of Justice si Janelle. Ipinatawag daw siya ng Witness Protection Program para talakayin ang ilang detalye tungkol sa kanyang proteksyon. Ayon kay DOJ Secretary Leila de Lima, sakaling maghain ng petition for review ang kampo ni Janelle Manahan, i-assign niya ito sa prosecutors para pag-aralan. Lei Alviz, nakatutok, 24 oras.